Ito ang ating topic for the day. Ngayong nakabalik na ng bansa si Tom Rodriguez. Dapat bang mag-iwasan sila ng ex-wife niyang si Carla Abellana? Ayan, nasa bansa pala ang ano.
Ay, bumalik na.
Correct.
Kasama niya si Popoy na nakita ko sa kanyang Instagram account. Si Popoy Caritativo, ang manager ni Tom Rodriguez na ex-manager ni Carla.
Yon, dapat bang mag-iwasan?
Ako, no.
Sa akin, yes. Di ba kasi ito, paninindigan ko itong yes.
Yes, ayun. Ah!
Dapat sila mag-iwasan friendship kasi parang sariwa pa rin eh yung paghiwalay nila.
Oo, go. Oo.
Mas masakit yung kasi nagpakasal sila, naging mag-asawa sila, tapos wala pang isang taon.
Oo.
Ewan kung tama ko kung wala pang isang taon,
Yes. Oh, months lang. 3 to 4 months lang.
naghiwalay na, di
Bago pa lang.
Yes, oo.
ba? So yung pain nandun pa rin.
Mm.
Pero para makalimot talaga sila, makapag-move on talaga, dapat talaga, ano, mag-iwasan muna sila.
Mm.
Para at least iwas gulo, hindi pa right time sa palagay ko, nandun pa yung sugat.
Hindi pa right time. Mm.
Aminin natin yan kasi sa haba ng pinagsamahan nila, nauwi sa hindi maganda. So, yes, dapat mag-iwasan.
Ang panininig ako, no.
Mm.
Hindi dapat mag-iwasan kasi parehas kayong nasa showbiz. Whether you like it or not, magkikita at magkikita kayo kasi iisa lang naman ang mundong ginagalawan nyo. So pag nagkita, kahit wag maiwasan, dire-diretso lang, di ba? Okay, maging civil sa isa't isa, diretso na. Tayo ngayon, mga kagal natin, minsan nakakasama natin sa mga press, dire-diretso na para wala kang nakita. Pero wag naman iwasan na magkano, kung magkakaroon ng chance, magbeso-beso, why not, di ba?
Ay.
Kasi hindi natin alam kasi kung hanggang saan yung ano eh, yung paghiwalay nila friendship, yung feelings ng isa't isa.
Okay.
So hindi natin alam kung ano maging reaction nila after ng insidente ng hiwalayan at magkikita ulit. So pinaka the best talaga kung nandun pa rin yung pain, eh, mag-iwasan talaga. Yes pa rin talaga ako.
Correct. Oo. Ako naman ay ano, very agree ako kay Kuya Roldan na parang it's been ano, parang napaka kumbaga eh parang fresh pa eh.
Ikaw?
Mm.
So yung sugat may dugo pa, hindi pa talaga siya totally healed.
Mm.
Kasi pag nagkita sila, ito na naman pagkukumpulan na naman sila ng mga reporter na anong pakiramdam mo nagkita kayo? Di, ayan na naman di ba sasariwa mo
Mm.
Mare-recall ulit, oo.
na naman yung sugat na inilikha nun. Might as well na wag muna silang magkita. Agree ako kay Kuya Roldan.
Oh, pero alam mo, wala tayo sa debate ha.
Ah.
Parang may chismis na ano, parang sa ABS-CBN daw
Mm.
Gagawa.
pipirma at gagawa si Tom. Pero ang pagkakaalam ko rin talaga, nung umalis siya papuntang abroad, parang nagpaalam sa GMA na pinayagan naman siya at may kontrata pa siya sa GMA. So feeling ko, tatapusin pa niya ang kontrata niya sa GMA.
Para kung sakali, kung natapos na, kung totoo yung chika, pwedeng lumipat sa ABS, di ba?
Parang gano'n. Oh, kung hindi maayos siguro yun sa kanila ni Carla, di
Correct.
Mm.
ba? Parang gano'n.
Babalik, parang babalik kung sakasakali sa ABS dahil doon naman siya
Oh, parang,
Ay, oo, di siya
galing.
oh,
nag-start, di ba?
Oo, sa PBB.
oh, ayun.
Pero totoo yun. Pero sumikat siya yung dalawa silang Dennis Trillo, yung My Husband's Lover, di ba?
Oo. Correct.
Oo. Pero alam mo, sa Attorney Joji Alonso, parang isa rin sa pinuntahan ni ano, ni Tom kasi nakita ko parang parang anak daw niya sa ibang ano, sa ibang parang gano'n, oo.
Ni Tom. Nanay. Oo, magulang, ayun.
Pero kasi nung baguhan na ano, 'di ba may singing group nung araw, kasama yung anak ni Attorney Joji, meron sila.
Oh, si Nico.
Si Nico.
Oh,
Nico.
Oo.
parang kasama pa yata si Ronnie Liang noon, kung naalala.
Oo, kasama.
Yung may grupo sila nung
Grupo-grupo sila.
Sa ASAP.
araw eh, di ba? At si Madam, ano, si Attorney Joji ang nag-produce sa isang concert nila nung araw.
Ayan.
Yun.
Kaya possible na kung sakali, tutulong si...
At saka maraming movie project si Tom nang galing sa ano, sa Quantum ni Attorney Joji, di ba?
Correct.
Ayan.
Yun.
So, parang nanay-nanay niya sa Atty. Joji, di ba?
Yes.
Yes.
Kaya kayo po, ano sa tingin niyo, classmates, dapat bang mag-iwasan sina Tom at Carla kung sila yung magkikita? Yan.